Hello, what is up guys? So, eto na, gumagawa tayo ng flat seat. So, ang ginamit natin guys, yung stock na upuan ng Raider F I. Ano, sayang din naman kasi hindi ko nagagamitin. Kung bibili man ako, hindi ko na magagamit. Kaya ito na lang ginawa ko ang flat seat guys para ano, nakatipid din. So, ang ginawa ko, tatanggalin muna natin yung seat cover. Tapos guys, yung, yung plastic na upuan. Medyo, ano, malapad, malapad siya kaya binawasan ko ng konti sa may part ng gilid para magmukha talaga siyang flat seat kasi kung hindi mo yung tatanggalin, malapad talaga siya. So ayan guys, natanggal ko na yung nasa gilid na ano. Pero bago ko siya tinanggal guys, sinukat ko muna para pantay magkabilaan. So ayan guys, mga katropa, tignan nyo na lang kung paano ko ginawa. Hindi, pinantay ko na lang yung sukat tapos ayan, nilagari ko lang yan guys na gamit yung pangbakal. Kasi wala akong masyadong gamit dito sa bahay, kaya mga mumurahin lang. Pasensya na sa video guys, masyadong magalaw din. Wala kasi akong taga-video so pinatong ko lang sa gilid. So ayan guys, binabawasan ko na yung foam ng upuan ko paunti-unti gawa. Wala tayong masyadong gamit na maayos, kaya yan. Panoorin nyo na lang guys paano ko ginawa. Tapos ayan guys, ang ginamit ko lang yan, ginamit ko lang dyan guys yung lata, tapos binutasan ko ng didos na pako, tapos kinuskus ko lang ng kinuskus. Ayan guys, ang kinalalabasan ng ginawa ko. Then, pagkatapos yan guys, dinala ko sa, sa shop, then pinalagyan ko ng cover at ito yung kinalabasan. Sana nag-enjoy kayo at nagkaroon kayo ng idea. Thank you guys.